Talagang trabaho po dito sa palaisdaan ay hindi gawang biro. Paghakot pa lang po ng mga lupa ay talagang napakabigat na. Napakahirap. Maigi lahat kayo pinagbibigyan ng panahon. Maluom. Ay kung ngayon katirikan ng araw ay lalo na pong uuhawin. Marami-rami pa po yung kanilang hakutin. Marami-rami pa yung tambakin.
Pagod na sila namin.
Mahirap na po ang daan at medyo madulas na. Gawa po ng yung mga lupa na binubuhat po nila ay nanlalaglag. Kaya halos nagpuputik na po. Meron pa? Maghuhukay pa kayo o hindi na? Patapos na yan.
Uy, pa daw yata ito. Para matapos dito.
Nanlalaglag po ang lupa. Yung po kanilang tinatambakan ay nandito na po ah. Nakaliko na. Ayan guys, ang kanila pong tinambakan. Simula doon sa dulo hanggang dito po ah. Kaya nakaliko na po. Talagang mataas po ang tambak nitong lupa. Kahit po lumaki na ang tubig dito sa ilog ay hindi na po yan basta-basta papasok.
Oh, dami. Dito lang.
May huli naman kaya ay ang iyong pain. Ba, may alimango. Huwag mo nang ibenta yan. Hatiin mo na sa kanila. Bigay mo na lang.
Wala mo ito.
Alin?
Ito.
Baka masipit.
Aray, aray, aray.
Aba, aba, aba.
Ano mo ito?
Babae yan, Bossing. Laki yan eh, laki mataba.
Piga.
Yung pong mga huli ni Bossing na alimango ay bibigay mo na lang sa kanila. Saka ito ah, naka ito'y...
Ito may piga yan. Kay Isil. Paborito ni sila may piga eh.
Ito po yung alimango na nahuli po ni Bossing. Bah, matapang. Pwede pa po sa isa pang timba. At meron pa po dito kasag. Ayan po at bali nakapaghakot na po ulit sila ng lupa. Isa sa bangka. Saka po isa dito sa balsa. Si tatay po ay nadoon pa. Naghuhukay po ulit. Si Bossing po ang nadoon sa may kubo. Siya po ang magtatambak. Doon po sa gilid.
Maganda po yung mga nahukay po nilang lupa. Buo-buo. Hindi po kagaya nung hinuhukay po nila kanina dun ni Bossing. Masama po ang lupa doon. Buhangin. Madulas, Bossing. Nakaipisang na eh.
Oo.
Talagang ikaw po'y mapapaere sa sobrang bigat. Sige, Bossing, baka ika'y madulas. Madulas po ang kanilang dinadaanan. Nagputik na. Maigi lang po ang panahon ngayon ay makulimlim. Pinapaboran po sila. Ay kung ngayon pinapakainit. Ay grabe. Grabe pagod po ang mararamdaman po nila. Kaya thank you Lord at talagang sila po'y pinapaboran ng panahon. Makulimlim.
Tapos ko nang kakain ulit tayo. Para lamang si Kuno may kalong na sanggol.
Wow, mas mabigat yan sa sanggol.
Nayanig ang lupa.
Wala na. Basbol na yan, sunod sa lulaw.
Tapos na, bossing.
Pwede mo na mara-mara yun, balsa.
Yan po at bali si Jansen naman ang nandun po sa may tubig.
Meron kung wala na handa.
Siya naman po yung taga-abot. Nagpalit po sila ng pwesto.
Tayo na, malo doon.
Ha?
Malo.
Wala.
Parang ay dalawa. Medyo malapit na po yung kanilang pinaghahakutan.
Pag ang lupa ay maganda, ay maganda. Kaya kalaki. Ha? Kaya pag yung malambog, mahirap.
Ayan o.
Oo,
Ito sa kabiwan. Masama yung galayon. Masama yung galayon.
Sila po yung nag-umpisa kanina doon sa dulo po ng likodan ng kubo. Ay ngayon po nandito na sila. Ah. Malapit na po. Nandito na po sila sa may gilid. Marami na po silang naitambak na mga lupa. Talagang mataas po ang pagkatambak po nila.
Yeah. Durog.
Ayan po at bali tapos na muna silang magtambak ng lupa ngayong araw. Sa susunod na lang araw po ulit. Bali ito po ang natambakan po nila. Itong gilid na ito po hanggang doon po sa likod ng bahay. Ay, ito po itutuloy pa daw ni Bossing hanggang dito po. Tutuloy pa ba gayon?
Wala.
Saka na lang.
Saka ulit.
Kain na, titat.